So, mga kamema, nandito po tayo ngayon ulit at uh, kasama po natin ang mga supporters ni Miss Kathryn Bernardo. Okay, so sila po ay nag nag-donate.
Um, nag ano po kami, nag-organize po kami ng ah, donation drive po para po makalikom at pinagsama-sama po namin yan para po marami po kaming matulungan po.
Okay.
Kaya sa, sa ginawa po namin na yon, naka, nakapag um, ipon po kami ng four hundred relief packs po para po ah, mapamigay po natin sa mga ano po, sa mga kababayan nating naapektuhan po ng ng bagyo.
Wow, nice. So ma'am, bukod uh, sa pagtulong, ano po, ano, ilang taon nyo na pong ginagawa ito?
As,
First time. Actually, first time pa lang namin to eh.
as a group,
Then, as a
Oh, I see. As
as a group, kasi
group, iba different.
a group.
before, before ho kasi, hiwa-hiwalay ho kami. Pero we decided this year na mag-collaboration po yung lahat ng official um, Kathryn Bernardo's Fans Club po. Para po maka, mas powerful, mas, ma, mas madaming ma-reach po na matutulungan po.
Okay, so maraming maraming salamat po sa pagtulong ninyo. At of course, suportahan po natin lalo ang Kathryn Bernardo. Yan, KATHROPA!
Every single day, I'm gonna make
So mga kamema, abang-abang lang po tayo.
something great. That's my way. Every single day.
Magandang araw po muli sa inyong lahat. Yo, what's up mga kamema? Nandito na naman po tayo para sa panibagong pagtulong natin dito sa ating mga kababayan na talagang nabahaan dito sa Rodriguez Rizal. At meron nga po tayong kababayan dito na tumawag sa atin na humihingi po sila ng tulong sapagkat hanggang ngayon po ay hindi pa sila nakakaabot o nakakatanggap ng anumang tulong. Ito po ay dito sa Sitio Tibagan sa San Isidro, Rodriguez Rizal. At syempre, kapag ka may nangailangan po ng tulong, meron kaagad tayong kaagapay. Yan, at nandito po ang ating sadiwa, inumin at pagkain. Ayan, at uh, ganun din sa, sa pakikipagtulungan ng ating kaagapay na Kamao Alumni. Kaya nga po, sila po ay dagling nagripak ng mga relief goods para ipadala dito sa isandaang uh, pamilya uh, mula dito sa Sitio Tibagan sa Rodriguez Rizal. At yun na nga po, dala-dala na po ng ating kaagapay ang mga relief goods na ito na ipamimigay natin ngayon. So mga kamema, I challenge you, yung mga nakakaluwag-luwag naman dyan, ha? Sisiguraduhin ko po na makararating ang inyong mga relief goods, ang inyong mga tulong. Ha? Dahil dito sa ating mema, may magagawa ka kahit na sa simpleng bagay.
So guys, nandito na po tayo sa Sitio Tibagan, dito po sa may San Isidro, Rodriguez Rizal. At nakita nyo naman po ang pagdagsa ng tulong mula sa SADIWA, pagkain at inumin. At of course, kaagapay natin ang KAMAO Alumni. Yan, so kung makikita po natin, napakarami pong tao na maaabutan ng tulong. Hindi lamang pala one hundred ito, families. Meron pa tayong isang truck dito na namimigay din ng tulong. Ayan, hindi po namin alam kung saan sila. Pero itong sa atin po, ang uh, SADIWA at ang uh, KAMAO Alumni. So ayan, ito po ang Sitio Tibagan. Kung makikita ninyo po, meron tayong bundok dito na tinitibag. <laughs> Kaya Sitio Tibagan ito. So mga kamema, marami kayong magagawa. May magagawa po kayo kahit sa konting pagtulong. In-encourage ko po kayo, lalo-lalo na sa mga hindi pa naaabutan ng mga tulong. Ito na yung pagkakataon ninyo para tumulong sa ating mga kababayan dito sa Rodriguez Rizal. Tama la, LACDAO T V. Ayan, isa din sa kaagapay natin.
Yes, Lakdaw Fam T V and of course, Kamema, Kamema. Thank you so much, bro.
Yes, so magandang araw po sa inyong lahat.
Let's help each other.
Ayan po.
Kuya, vlogger kayo?
Opo.
Kami naman kay Kathryn Bernardo.
Ay, naging anak ko po siya sa Knowledge Channel. Talaga. Mga kamema, ito pong kaagapay natin dito sa Kadiwa at sa KAMAO Alumni ay ang grupo po ni Kathryn Bernardo. Ayan. So, nagpamigay po sila dito ng tulong dito sa Sitio Tibagan. Ayan po, ha? Ah, napakabuti po ng puso ni Miss Kathryn Bernardo. Bagamat ang nandito po ay ang kanyang mga taga-suporta. Ah, mapipil pa rin po natin ang presensya ni Ma'am Kathryn kasi makikita niyo naman po, ang dami pong tao na mabibigyan nila ng tulong. So magandang magandang araw po sa inyo mga kamema. Ma'am, bati muna po kayo.
Hello po. Magandang hapon. Ay, tanghali.
Magandang tanghali. Magandang araw po.
Wait na lang po kayo. Kung sino lang po yung tinawag namin ngayon na staff, yun lang po yun. Okay? Meron pa rin po mamaya, meron pa rin. Okay, shout out. Okay guys.
One, two,
Yan, saglit na tayo para di magulo.
four, five.
First five.
Verse five.
Long, adjust ka konti dito, Long. Dito banda, Long. Yan, para lima, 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 lima. Isa pa?
Ano ba yung line, Kuya?
Ayan mga kamema. Uh, ongoing pa rin po ang ating pamimigay pero malapit na rin po tayo matapos ng ating pamimigay dito sa Sitio Tibagan. At gusto ko pong pasalamatan ang SADIWA Pagkain at inumin. Of course, ang uh, Kamao Alumni. So, nagpapasalamat kami sa inyo sa walang sawang pagtulong ninyo. At china-challenge ko pa rin po ang ating mga kababayan. Kung gusto nyo pong tumulong, nandito lang po tayo. Just click the link and comment dito sa ating YouTube channel, Mema Ka Ba? Dahil sa Mema natin, may magagawa ka kahit na konting bagay, kahit na simpleng bagay. Nakita nyo naman kanina ang mga supporters ni Kathryn Bernardo. Tumulong din po sila rito. At take note, four hundred families po ang napaabutan po nila. So tayo na mga maliliit na organization lamang ay nakapagbigay tayo ng mahigit isang daang pamilya. So may limandaang pamilya po na napasaya tayo dito sa Sitio Tibagan. So maraming maraming salamat. Talagang hindi po titigil ang pagbuhos ng biyaya, lalong-lalo na sa mga taong may puso para sa pagtulong. Kaya dito sa Mema Ka, Mema Ka Ba? Tulong ka na!
Papasalamat po ako sa Kamaong Alumni at Diwa sa kanilang binigay na biyaya sa amin para dito sa amin sa, sa Sitio S. Maraming
Ayan mga kamema, nakauwi na po tayo sa ating tahanan at napaka-successful po ng ating operation kanina. At talaga naman po na dinumog man tayo ng ating mga kababayan ay naipamigay naman po natin ng maayos ang ating mga relief goods. At ang maganda pa dito, bukod kay uh, kina Kathryn Bernardo supporters, meron din tayo sa Kamao at sa Sadiwa. Meron pang padating pa pala. Pero umalis na po kami doon sapagkat bumuhos na po ang ulan at uh, talagang mababasa po tayo. Kaya tayo bumalik na po muna sa ating tahanan at uh, kailangan ng uh, magpahinga rin. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamema. Alam ko may mga puso kayo para sa pagtulong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, tulong na tayo! At huwag niyo pong kakalimutan, mag-like and subscribe. Magandang araw.